This is the beginning. This is the beginning.
Alright guys, good morning. So Sunday na naman, fishing time. Sama ko si AJ, Team Snaggers yan. So andito kami sa The Crown, sa may Palapat, Hagonoy yan. So samahan nyo kami ngayon, ikutin natin to. Siyempre, diretso fishing na rin. Alright, mamaya ulit. So ayan, good morning po. Kasama natin si Tatay.
Pakiano na lang po yung waiver natin. Yung pipirmahan, tsaka contact number, tsaka date.
So ayan, siya ang ating mga kasama. So magbabayad na kami para sa ating entrance. Alright. So papunta na tayo sa spot. Ayan. Natin si AJ. Ayan yung spot natin na tatawtawan. Malawak to. At malalim. Ayan, maraming butas tong spot natin. Talagang palaisdaan to eh. Alright. So ayan guys, dito na tayo sa ating pwestuhan. Humanap tayo ng magandang pwesto. Ayan, malawak. Sana si AJ. Yan, nakahiwalay sa ano konti. Yan. So, tara. Let's get it on. Magsa-set up muna tayo ng ating mga gamit. Alright.
So yan guys, no. Nakatawtaw na tayo ng dalawang rod. Yan. Medyo mga sa 15 meters ang layo lang mula dito sa gilid. Medyo bandang gitna na rin. Ang lalim nito guys, base sa sukat natin, 6 feet. 6 feet. Sa ngayon, 6 feet. Di natin alam kung tataas ang tubig. So ayan. Tawtaw na tayong dalawa. Ayan. Natin si Bro AJ. Tingnan natin yung setup niya. So si Bro AJ nakadalawang setup din. Nasa bandang gitna siya. Mukhang okay din dito pala. So ayan guys. Alright. May ulit. Si AJ.
One down.
<clears throat> You know. Harap na ito. Yan. Alright, magandang senyales. <laughs> Pangalawang huli ni AJ. Ah, laki ah. Good size pareho. Ayos, dalawa na yan. Ayos. Tayo guys. One down. Uy.
Yo bro, saan kumagat? Lalim.
Lalim. <laughs> Okay guys, oh. Bangus. Isa na tayo. So ayun guys, no. Update lang. Dito pa rin tayo. Lumipat lang ako ng pwesto. Yan. So dito sa may malapit sa mga puno ng talisay. Kanina dun sa mga ipil-ipil eh. Ngayon dito sa puno ng talisay tayo. Mga kasama natin nandun, yung iba nandun sa kabila. So subok lang tayo dito. Malawak namang lugar to eh. Eh baka dito may dawi. Medyo matumal kasi dun sa una natin. So yun guys. Standby muna. Maya maya ulit. Huli ulit tayo guys. Yan. Aha. Dalawa na. Medyo pahirapan lang sa pag-ahon.
Gulat ako, biglang lumubog eh. Tayo guys ulit. Ah, laki. Whew. <laughs> Okay, good size guys. Oh, good size ulit. Huli. Oh, si AJ umuli guys ulit oh. Aha, ganda rito. Ayan oh. Nice one, Jay. Good size.
Fish on.
Alright. Good size guys, mga 4 na piraso, 1 kilo.
Mga patay.
Alright. Huli na naman guys si ano. Sasalitan lang kami ni AJ. Guys, oh, gaganda ng sukat oh. Pwede na pang ihaw. Sarap. Tingin-tingin lang sa akin, baka biglang hilain eh. Ayoko lumusong.
Sigurado luto.
<laughs> Alright. Ganda ng huli guys. Huli, huli ako. May huli rin ako. Nawala yung floater ko. Ay, meron niya. Kaya yan. Medium ako eh. Naka-medium ako, kaya yan. <laughs> Yeah.
Ha? <laughs> Nandito lang isda eh. Doon kayo pumisto kanina.
<laughs> Huli na lang tayo guys. Alright.
Nakawala. Ay, malamang. Eh, hindi na huli. Pumatong dyan oh, sa ano.
Kaya ako nag-set up ako ng medium yan at saka 4 na tali.
Putang inang yun, sayang yun.
Thank you Lord. Nangalampag na yung cooler. Alright. Makagat dito sa puti.
Ay!
Huli si AJ! Wow!
Woohoo!
Dali na naman oh. Talagang nagsasagutan lang kami dito eh. <laughs> Sino ay pa? Oh, oh.
Ah, ito pakuha.
Guys, oh. Ayan, lumapit, baka biglang pumitik eh. Papunta sa mukha ko yung taga. <laughs> Nice one. Bawi na.
Ay na.
Ayos. Lucky. Alright. Lucky guys. Woohoo! Nakakarami ka na boy. <laughs>
Baka natin, baka tatay.
Laki. Malaki yan tol. Mga buwan-buwan lang yun oh.
Oo.
Ayos. Alright.
Kamaingay! Sige.
Laki guys oh. Uy, tumalon. Nice.
Hintay muna tayo makayo.
Harvest, my friend. Alright. Guys, oh. Ayos, harvest na naman. Okay. Humihila na naman tong isa ko. Huli. Okay, so. Bangus. Kala ko wala na eh. Uy. Lakas ng bangus ng puwit na. Tama na. Bibidyo ka pa eh. Eh wala. What's wrong? Oh, guys, di natin nahuli eh. Kaya sumabit. Ay! Eh! Eh! Ah! Ah! Okay, size no. Mamaw na naman oh.
Ayun.
Sinabit.
Hindi bangus na nakita ko eh.
Laki oh. Mga pasag guys oh. Parang ganyan din sa akin, sumuksok sa ano, unang persahin. Ayaw mo tumakbo, lalabas din yan.
Talo pa kaya ito. Ito yung makulit eh.
Yan na guys oh. Ayan, matatanggal yan tol. Ganda lang. Ay! Marian! <laughs> Kala ko bangus.
Marian.
Marian! Laki oh.
Marian Rivera.
Mamaw. <laughs> Oh guys, mamaw yan oh. Halos magkasing laki ng pako. <laughs> Marian!
Marian.
Alright. Laki nito. Laki oh. Uy, mamaw. Sarap. Ganda ng huli oh. Harvest talaga guys oh. Ayos. 5 kilos. <laughs> Ayos.
Hindi ka sabi, dito ka pala.
Oh, si Brian Divilla guys. Yan, katropa.
Sabi na eh.
Ah. Kunti pa lang huli namin.
Nararamdaman ako tadi.
Mga 5 kilo na yung ganyan <laughs>
Kaya nga. Anong oras ba dumawi? Paubos na oras sa amin ah.
Kanina ngayon tanghali lang.
Trial ah.
Yan guys, nandito yung ibang tropa dumating. Karating nyo lang ba? Siya sama mo?
Mga 10:30.
Siya si Makmak?
Mga taga sa amin yan.
Ah.
<clears throat> 10:30 siguro.
Ito guys, wala. Si Master Bangos. Wuhuy! No floater. Ah, meron. Kala ko no floater eh. Oh. Si AJ na lang lagi. <laughs> You know.
Nakakachamba.
Ayos. Jackpot. Alright. AJ in the house. Pagkatapos ko, siya na naman. <laughs> Oh. Sino? Nakatalon pa. Kaya guys, kung kayo pupunta rito, mga 6 feet rod lang. Kasi may mga puno. Masabit. Alright. 6 kilos.
6 kilos.
Guys, nakahuli dito ng damulag na arroyo. Asa na?
Ay, hindi na natin lagay na kuya. Ha? Kunin mo na. Ayaw. Gusto mo?
Ayun, try.
Apakalaki yan.
Ayan, hawak ni Brian.
Sa Macbol, pati mo. Kaya mo sa baka bebe tayo ng huli ng arroyo.
Arroyo, teka lang, video, picture natin.
<laughs>
Grabing arroyo yun ah. Laon na laon na.
Ito.
Mamaw.
Sa tilapia tunay, yung ganyan kalaki yung ulo, laki na yan.
<laughs> Ayos. Oh, laki niyan. <laughs> Yan guys. Update tayo ng huli. Pucha, ano? Mapuno-puno. <laughs> At hindi, mapuno-puno na yung cooler oh. Na 18 liters yata itong cooler niya. Ang hahaba guys oh. Bangus yan guys. Mga nasa 5 kilo na. Yan. Sa akin konti pa lang.
Ito guys, oh. Ay tao sa inyo yung huli ko. May huli naman tayo kahit papaano.
Ay, lolo. Ay, marami natin pala. May flower pa. Ay, yung chinilas ko eh.
Ngayon guys, huli natin.
Umibit ba sa masa yan?
<laughs> Yan. Ang oras ay mag-aalauna. Kaya may time pa tayo humuli. Sana mapuno natin ang ating mga cooler. Alright. Later.
Guys.
Ayan guys, huli ni Jem. Yun oh. Ayan. Ito legit talaga mga 6 na. 6-7 kilo. Yan.
<laughs> Namula na eh. <laughs> Magkakaroon daw sa cooler. Wala akong cooler pa eh.
Ayan na. Palit tayo ng cooler ko.
Ah, palit daw kayo cooler. Ayan, pati laman.
<laughs> Pati laman. <laughs> Daming huli na. Grabe. So andito tayo. May pa mga, ano yun, yung mga katropa sila Brian. Brian Villa. Yan. Sandun yung iba. Sila kay Boss Renzi, mga katropa anglers. Andun. So dito guys, update ko lang kayo. Yung resort na to, hindi lang to fishing spot. Meron tong resort swimming pool. May mga event place din dito. Ayan, kung makikita nyo yung mga kubo-kubo na yan, may mga cottage-cottage yan. So hindi ko lang alam yung mga presyo-presyo nila dyan. Pero pwede yan dyan. Swimming, mga pambata, pamilya. Of course, yung mahilig mag-outdoor para sa fishing, kagaya ko, eh pwede niyong dalhin yung pamilya niyo dyan. Kaya pag-iisipan ko na yung ano, isasama ko dito yung mag-iina ko. Yan. So update lang guys, mag-alauna na. Kaya simulan na uli yung gera. Alright, let's do it. Yeah. <laughs> Okay, ang alas 4 na.
Tayo na kagod.
<laughs> Lucky guys, oh. Nakaisa pa si ano. Titingnan sa babilumbog. Dali, oh. Ayos. Laki oh. Huli! Parang ako yung nag-aabang, ikaw yung huli. <laughs> Nahalata ko lang ah. Laki oh. Oh. AJ again, my friend. Solid. Oh.
Lupit talaga ni AJ. Hey!
Uy, ako.
Para, ayos. Oh. Bye, so legit bangus. Ayan na, legit bangus yan guys. Oh. Dito lang yan, sa Crown. Yan. Lalaki ng bata ng bangus yun. Oh. Lalaki bang bonbon yan? Kala ko mga bangus yung kit. Tingnan natin huli nito. Update lang. Hey guys, oh. Saan ba yan?
Good size yan.
Yan ang huli. Good size lahat oh. Uy, puta.
Natalong ka po ah.
Bastos talaga. Gusto nga jump shot ah. Alright, thank you. Okay, alright, huli reveal. So ayan. Ito huli ni EJ. Yan. Yan si EJ. Ah, bro. Ligpit na kami, uwi na kami. So ayan yung huli ni EJ. Ito yung sa akin. Yan. Yan yung sa akin. Diba?
May rest back pa, may rest back.
Ngayon, napagtanto ko, pag malaki pala lalagyan, mas maraming nahuhuli. Pag maliit yung lalagyan, mas konti ang nahuhuli. Kaya sa susunod, mas malaki pa dito dadaling ko. Para mas marami din akong mahuli. O, ayan guys, oh. Okay, salamat sa biyaya ng Maykapal, tsaka syempre sa PayPad nito. Thank you. Ayan AJ, shoutout sa nakasama ko yung Team Snaggers yan. Iba natin kasama nandun. Mamaya pupuntahan natin sila. Pauwi na tayo guys. At sa bahay na lang ulit mamaya. Alright. Alright guys, ito yung huli natin. Sa bangus hunt natin sa Crown and Events Resort. Yan. So yan guys yung huli natin. So sa gustong mag-inquire guys, search nyo na lang sa Google yung lugar. Yan, nasa ano naman, nasa video natin yung kanilang ano, buong pangalan yan. So yan guys, thank you sa panonood at sana suportahan nyo pa ang aking mas maliit na channel. Samahan nyo akong palakihin ang aking channel guys. Yan. Sa mga bago lang, please like and subscribe. At syempre, pakishare na rin. Pa-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Thank you very much and peace be with you. Alright.